Hello, hello sa mga kamarites ko dyan! Eto na ang latest chika natin kay Yilmaz Bektas. Alam niyo ba, nagparamdam na siya ngayon at nag-update siya sa kanyang Instagram. O M G, welcome back sir. Ayan, so mabubuhay na naman yung mga marites. Charot. At eto nga ang kanyang shinare, which is, uh, this one is pinost niya pero old uh, photo niya ito. At alam niyo, kung napanood niyo yung shinare ko kahapon, di ba nag-update ako sa kanila? At akala ko nga wala nang uh, chance na babalik siya sa kanyang social media. Eksaktong isang taon nagparamdam na siya. At eto, may nilagay pa siya dyan na uh, keep calm because I'm back, with signature pa dyan na Yilmaz Bektas. At syempre, winelcome ko siya. Tinignan ko kung magre-reply siya at yan naman, pinusuan niya ang aking message. Ibig sabihin, nagbabalik na siya sa kanyang social media at may shinare pa siyang gwapong-gwapong photo niya. Charot. Ayun. So, welcome back, sir. Yan lang po ang aking minarites.